Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Pumasok ng gangsta sa edad kong fourteen years old. Tinanggap ko thirty second massacre, matay blindfold. Halos sumabog ang shoulder. Tiklop ko parang folder. Hindi naman soldier pero a war is not over. Aking burn ay forever na sa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayo ng mga marka na mananatili. Alam ko ito pero ito ito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalay sa amin na mahal ako'y nakahanda na. Matiyempohan kalaman ng edad ihinto na. Pero tuloy ka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban ng dahil ba sa gang ang buhay mo ay isang sakripisyo? Kahit alam mo nga, tungan kulungan nito. Ala, likas, at luwang papatak ay bala ang katumbas.
At saya at may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta. Yan ang buhay ng
Gangsta. Buhay ng gangsta. Lagi na lang umiinit ang aking ulo na para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo. Ang ulo lumalabas pag pumutok na ang barel. Anong maging G sa kalsada? Yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasabak sa away ng iba, kaya't ito napapahamak. Bakit yun naman umiiral na ang puot, kundi suntok may tutumba na lang sa isang putok. Bush! Hindi ko, pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung hindi mo na ako, sino na lang nang titingin sa mga maiiwan ko? Pakinggan ang aking dalangin, ang tamang daan ay ituro mo sa akin ng aking pamakita pagbukang liwayway. At darating din ang oras kami ay kumakaway. Gusto mo ba na sumama sa aming mundo na madrama, na may halong lungkot at saya at may kababalaan tutubos sa sana ng iba? Ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Mula nineteen ninety-eight, buhay ko dito na ginugol. Anyos ng laro sa mga lesbo nagpahabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidtanan. Pinangarap na lahat ng gang ay mapangibabawan habang di alintana ang mga tao'y lumipas. Sumandang walang tinapos, tila nagsayang ng oras. Ngugulungan at buwis ng buhay at naging pag- <laughs> Makilala ang pagiging O G Miko one <laughs> ng Maynila. Iwakin ng Corcuera, permanent at ubo. Tunay na ng Velasquez at Rojas sa Tondo. Nakipagsabayan sa mga hamon ng mantong man sa patayan at walang tinaputukan ng ganti nalagasan. Ngunit katanungan ng naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko? Sabi mundo na madrama, na may halong lungkot at saya at may kababa. Tapusin ko lang to. Sana ng iba ang kaligtasan. Sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ni Jonathan. Buhay ni Jonathan. Buhay ng gangsta na sumama. Sige na, mauna ka. Ang bobo mo, sige, mauna ka. Para ikaw unang mamatay. Bahala ka sa buhay mo. Sama ka ng sama. Yan tuloy na papahamak ang baho ng trip mo. Sama ka ng sama. Patay ang inabot.
Pangit ng trip mo.
Oh. Game. Panoorin.
<laughs>